Ngayon talaga, sobrang love ko si kuya. Pero growing up, hindi naging okay yung relationship namin kasi binidyohan niya ako while taking a bath. Pinapalayo niya na ako kay kuya. Parang sinasabi niya, huwag ka mag-shorts, ganyan, huwag ka mag-skirt. Kasi every time na nagsusuot ako ng maikli, actually pinipicture ni kuya.
Matapang na ikinuwento ng video creator at influencer na si Bea Borres sa isang interview niya kay Toni Gonzaga sa Toni Talks ngayong araw, August twenty-five, twenty twenty-four. Ang hindi magandang pinagdaanan niya sa kanyang kuya noong siya ay thirteen years old pa lamang. Saad pa ni Bea, hindi niya umano alam kung bakit nagawang i-video siya ng kanyang sariling kuya habang naliligo sa loob ng kanilang C R. At isinend umano sa kanyang mga kaibigan ang naturang video. Sa naturang messenger ng kanyang kuya natuklasan niya ang pambabastos ng kanyang kuya. Dagdag pa ni Bea, tuwing nakasuot pa umano siya ng maikling shorts ay kinukunan pa umano siya ng mga larawan ng kanyang kuya at habang tulog ay hinahawakan pa umano siya, kaya minsan ay nagawa niya umanong mapasigaw sa takot. Kaya nang malaman ng kanyang pamilya. Sinabi ng kanyang mama na huwag na magsuot ng maikling shorts. Saad pa niya, kaya siguro nagkaganyan ang kuya niya dahil sa pagiging malungkot umano at mayroong depression. Dito ay tinanong naman siya ng kanilang magulang kung gusto niya umanong ipakulong ang sariling kuya niya. Pero saad niya nagawa niya pa ding mapatawad ang kuya niya dahil mahal niya pa rin ito at humingi na rin ng tawad sa kanya at sa kanilang magulang. Bukod pa doon, nagkaroon pa rin ng trauma si Bea dahil hindi niya umano inasahan na gawin ng sariling kuya niya. Saad pa ni Bea, actually ngayon talaga sobrang love ko si kuya. Sobrang proud ako sa mga small achievements niya. Pero growing up hindi naging okay yung relationship namin. Kasi vinidyohan niya ako while taking a bath. I think I was thirteen. And then he took a video of me. And then he sent to his friend. For I don't know. For money. For hindi ko alam. Habang kinakalikot ko ang messenger niya, nakita ko, ayaw ko pa pong maniwala pero C R namin ta. Tapos nakita ko, my God, katawan ko. Sabi ko, kuya, what is this? Tapos hindi siya makasalita. Sabi niya, I am sorry. Bukod dito ay ikinwento din ni Bea ang mga pinagdaanan niya sa parents niya. Matapos ito pumanaw at dito nga ay naging emosyonal si Bea habang ikinwento ang pamamaalam ng kanyang mommy. Dahil dito ay ibinahagi ni Bea na mayroon umano siyang pagtatampo sa Panginoon dahil sa kanyang pinagdaanan. Hinahanap ko ngayon is acceptance talaga. Sa nangyari po talaga sa parents ko. Kasi kahit nangyari na siya two years ago hindi ko pa rin siya matanggap. Pero slowly getting there. Sabi nga nila, diba, na kapag ka nangyari yun sa'yo, or something that very traumatizing, hindi mo makakalimutan yung pain.